Ano pa rin ah.
Ay, baba.
Ayun. Sino pa?
Ayun,
Hindi ang haba, pahaba kanina. Haba na kanina eh, no? Lumiko siya. Ayun o, ayun o.
Ah, ganun yun.
Magta-try na naman o. Haba, haba.
Nandito po kami, nakakita po kami ng, yu- ah, ng ano, ipo-ipo.
Yeah!
Ayun po.
Kita, ipo-ipo po yun, ipo-ipo.
Ayun, kita-kita po kami.
Ayun po, ayun, ayun.
Ah, dati yan.
Ayun, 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 ipo-ipo, ipo-ipo.
Ayun, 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 ayun.
Ipo-ipo.
Ayun.
Ipo-ipo, ayun oh.
Sige.
Ah, wala. Wala na. Hindi bababa yan. Yung taas lang yan. Taas kaya lang. Hindi, bababa yan. Bababa. Bababa yan. Ah, next. Diba? Wala. Hindi ba ito?
Kasi,
Oh.
bago lumalong tayo. Ayun o.
Paano po ba? Ayun o.
Oh, pababa. Ah, ah, kumakay tuloy. Malakas ulit doon, ano kasi hangin, malakas doon.
Ay, wala na oh. Wala, okay na naman ito.
Wala na, wala na, nagwatak na.
Wala na, wala na, wala na.
Wala na.
Sir, videoan kami.
Lighter.
Oo, oh, videoan mo kami.
Lighter, lighter. Lighter. Lighter daw.
Wala na po yung ano, ipo-ipo.
Lighter.
Pa, wala na po. Pa, wala na, pa, wala na.
Wala na.
Pa, wala na po siya.
Ano, wala.
Lighter daw.
Wala na. Ito kayo natatakot eh. Layo na.
Ano gagawin mo, Nay?
Ah.
Wawalisin mo, eh, iba naman yung dala mo.
Wala na, wala na. Kaya pala buwasan nila na, no. Ano? Wala na nga tuloy ito. Wala na.
Wala na. Kanina patuloy siya eh.
Wala na!
Hindi na bababa yan. Like, doon pa lang sa ano, may marami na siyang nahihigop na ano eh.
Okay na.
Kainan na siya eh, yung ulap.
Anak ko, ang kadapit na bahay niya may dala.
Tubig.
Ganun, Nay?
Mabuti kung niya ang bahay.
Dati, dati nakakita na ba kayo niyan dati?
Bloopers pa.
Ayo.
Nakakita na kayo ng dati malapitan?
Imagine bloopers pa.
Nay!
Ganun pa?
Nay! Nay! Nay!
Kanin.
Nay! Wala na, wala na kasi pagkain eh.
Kanin lang.
Ay, yung mga pinggan.
Nakatawag tayo na.